Hello guys! Yan, magandang hapon sa ating lahat. Yan, pangalawang araw namin dito sa lugar ng asawa ko. So, i-house tour ko kayo guys sa... Siyempre, i-house tour ko din kayo sa bahay ng asawa ko guys. Yan. Yan, medyo umaambon dito kasi panay ulan-ulan dito sa probinsya eh. Medyo ano tayo nito dito, madilim-dilim na. So, ito, busy-busy sila dito kaka-prepare ng kakainin namin mamaya. Saka mayroon ditong niluluto na bat. Ano pangalan bat yan ma? Hadlangit daw na bat. Yan oh. Bali pinapakuluan siya guys kasi para ano, tapos ini-expert to, di ba? Ayan.
Ipatuyo.
Tapos ipa ano sa araw, ibilad sa araw. So iano natin yung camera para makita nyo. So yan siya guys, oh, yan. Yan, yung bat na to. Ano yun nga, mahaluin ganyan yan. Yan, parang nilalaga siya. Tapos binibilad. Yan. Tapos ito yung ano na, oh, yan oh. Yan. Tapos ini-expert nila yan. So dito, ikot tayo. Siyempre, ikot kayo. Ikot tayo sa bahay ng asawa ko guys. Yan, ito yung bahay nila guys. No, tinamaan ng bagyong Odette to eh. Nung pumunta ako dito 2019, last ko na pumunta dito, okay pa to eh. Ayan oh. Tinamaan ng bagyong Odette. Tapos ito na lang yung medyo kubo-kubo, buti na ito, hindi nasira yung kay sa bayaw ng asawa ko. Ayan, si kay Noy Tata. Yan yung bahay na yan. Tapos ito. Yan. Ito, ikot tayo dito. Yan, yan oh. Ito yung bahay nila. Parang may ahas na dito. Ayan, kwarto to. Tapos dito parang pinakaano dito. Yan, dito kami dati nanonood ng TV. <laughs> Tingnan nyo na guys, oh. Oh, wala na ang bubong. Yung bagyong Odette. Masukal na din, oh. Nakakatakot, baka may ahas. Yan dito, yan, may TV yan dyan. Dito kami nanonood dati dito. So, ito yung kwarto. Dito kami natutulog. Ito may double deck dati dito. Yan na siya, oh. Tapos ito yung likod. Maliit lang naman din yung ano ng asawa ko guys. Yan. Yan, oh. Medyo masukal na. Yan siya. Ang simula nung bagyong Odette, hindi na napagawa. So speaking of halaman na to guys, itong pangalan sa amin, utot-utot. <laughs> Medyo ano pakinggan, di ba? Pero hindi ko alam kung anong term talaga nito sa Tagalog. Basta sa amin, utot-utot. Okay, parang iba pakinggan ba? Ito siya oh. Naano ko tong pagkain na to, yung prutas na to, nung nakatira din ako sa isla. Yan, ito oh. Masarap to guys, masarap to. Matamis. Yan, dami mo. Ang dami hinog doon oh.
Yan, ito na yung bahay nila ngayon nung tinamaan ng bagyong Odette. Tamis ha. Para siyang ano, alatris. So dito tayo, ikot tayo dito. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Ito yung likod. Ito yung likod nila. Ayan. Dati, meron silang ito. Daming papaya oh. <laughs> Daming papaya guys. Ito guys, itong area na to. Ito. May kubo-kubo na mala ito. Ito. Kasi kaya may kubo-kubo kasi may generator sila dati dito. So yan na yung generator niya ngayon oh. Sira na. Ano, sira na yung generator nila. Kaya dati meron silang ilaw. Ngayon wala na silang ilaw ngayon. Kagabi, gusto ko sanang mag-vlog kagabi para makita nyo yung sitwasyon namin pag kumakain. Naka-flashlight lang kami. Oo. Wala as in, dati kasi meron to ditong solar daw. Kaso lang yung tinamaan ng bagyong Odette nga, yun nasira din. Pero meron daw kinabit ngayon pero hindi pa gumana. Kaya yun, hindi na sila nagpaano. Kaya So yan na guys, nakita nyo na yung bahay na asawa ko. Ayun ako asawa ko. Ayun oh. Ganda. Mga ano tayo, tinula tayo ng manok sa birthday ko.
Lindol kasi to tapos. Lindol.
Tapos, oh, siyempre tinamaan din to ng lindol.
Tapos,
Parang same lang din sa amin guys, tinamaan ng lindol tapos inudit. Pag yung Odette. Ayan. Kaya ganito na yung sitwasyon ng bahay nila.
Tapos may fruits na kami dito.
Pero <laughs> ang dami nilang fruits ha. Oh, ang dami nilang fruits na asawa ko. Oh.
Baka may ano dito.
Yan, masarap kaya yan. Yan, masarap yan.
Mm.
Yan. Sarap yan. Kinakain ko din yan. Oh, ayan oh. Parang alatiris lang yan.
Mm.
Pero mas masarap sa alatiris yan. Yan. Medyo malakas na yung ulan guys. So balik na tayo dun. Tara, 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 tara.
Mm. Sarap.
So guys, dito tayo kasi medyo malakas yung lumalakas yung ulan. Ayan. Ito na yung ano nila, kubo-kubo na lang. Ayan. Kubo-kubo na lang. Ito na lang kami natutulog. Tapos sa kung saan kami dito, doon pwede doon matulog. Tapos ito, pinaka ano nila guys, sa sinasahod namin yung tubig ulan dito. Ayan. Ayan.
Swimming pool.
Ayan. So, yan na yung bahay ng asawa ko. Ayan. Ito. Ito yung entrance nila. Ayan. Ayan.
Ito bahay ng bayaw ng asawa ko. Ayan. Maraming mga upo-upuan dyan sa gilid kasi kahit saan-saan kami, ano, kung saan kami komportable. Kasi sa gabi, walang ilaw. Walang, siyempre kung pawisin ka, walang electric fan, sa labas ka matulog para presko ang pakiramdam.
Dati merong ilaw, kaso lang nung audit, hindi na nabalik.
Ayan.
Tuyo doon pa, oh.
Oh, sarap yan guys. Oh. Pagbalik natin yan sa Maynila. Ayan. Ayan guys, medyo madilim na tayo dito ngayon. Yan. Marinig nyo siguro yun, oh. Generator yan yung umaandar guys. Yan. Naka ano lang kami, naka flashlight. Ito, electric pa na rechargeable yung dito.
Hugas ko.
Yan, kumakain yung dito yung Junakis ko. Medyo madilim. Lawan ko yung flashlight para ma-view natin sila. Ayan. Ayan. Yan yung sitwasyon namin dito pag gabi. Madilim. Ito kain na namin. Dito kami kumain kagabi. Naka-flashlight lang kami. So, yan na yung sitwasyon namin dito sa isla. Sa Bilang-Bilangan, Diot. Sa lugar ng asawa ko kay Sana, guys. Yan.
Yan, may inaantay na lang nila yung kuryente.
Pero mayroon na daw kinabit dito ngayon.
Naka ano na.
Bali, naantay na lang na yung building permit yung sinabi para ano, para gagana na. Yan. O, patayin ko ilaw ha kung gaano siya kadilim. Dilim. Walang ilaw. Ayun sila kawawa kumakain, naka ano lang, naka flashlight. Yan ang buhay isla. Ilawan natin yung asawa ko. Ayan.
Kita pa.
Kita na. Ayan yung buhay isla. Ayan guys, kain tayo po. Ayan, kain tayo. Ayan yung mga ulam natin ngayon. Kain tayo.